Inaresto si social media personality Deo Balbuena, abay hindi naman siya napapadpad sa lungsod.
Kayo po ay nahuli at mali ho yung pagkahuli sa inyo.
May pumunta sa bahay ng mga pulis, nagpakilalang pulis. Tagawaran section po sila ng Gentry. Si Deo Balbuena Harito, totoo naman na pangalan ko to. Sabi ko yes, so, pamilyar sa lugar na to kasi from Pasay ako doon, yung parisan ko.
Mhm.
Sabi ko, ano yung warrant?
Mhm.
Ano ba yung kaso? Ang sabi pa nga nung una, nagtapon daw ako ng basura. Sabi
Isang sikat na street vendor na kilala ng marami bilang Diwata ang biglang napasabak sa gulo matapos siyang arestuhin ng mga pulis sa kasong hindi naman daw niya ginawa. Ayon sa kanya, nagulat siya nang may dumating sa bahay niya sa Cavite at nagsabing may warrant of arrest siya mula sa Mandaluyong. Ang kaso raw ay simpleng paglabag sa ordinansa, pero para kay Diwata, imposible iyon dahil hindi man lang daw siya napadpad sa lugar na iyon. Kaya ngayon, marami ang nagtatanong, paano siya nadawit sa isang kasong hindi naman kanya? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Nangyari ang lahat noong Oktubre 7, nang may mga lalaking kumatok sa bahay ni Diwata sa General Trias, Cavite. Nagpakilala silang mga pulis at agad sinabi na may dala silang warrant of arrest laban sa kanya. Nagpakilala si Diwata gamit ang tunay niyang pangalan na Dil Harito, ngunit laking gulat niya nang marinig kung saan galing ang kaso, Mandaluyong City. Sabi niya, hindi naman siya taga doon at ni minsan ay hindi pa siya nagpunta sa Mandaluyong. Ang negosyo niya ay nasa Pasay, kung saan kilala siya sa kanyang paresan at doon siya araw-araw nagtatrabaho, kaya imposible raw na may nagawa siyang paglabag sa ibang lungsod. Ayon pa sa mga pulis, ang kaso raw ay pagtatapon ng basura sa pampublikong lugar. Dahil may bitbit na warrant, sumama si Diwata ng maayos sa mga pulis. Pero dahil gabi na siya nahuli, hindi siya agad nakapagpiyansa at kinailangang manatili muna sa kulungan. Kinabukasan pa siya nakapagpiyansa ng 3,000 piso. Para sa iba, maliit na halaga lang iyon, pero para sa isang vendor na araw-araw kumakayod, malaking kabawasan na iyon sa kanyang kita. Pagkalabas niya, agad siyang lumapit sa programa ni Raffy Tulfo para ipaliwanag ang panig niya at humingi ng tulong. Sa interview, ikinuwento niyang malinaw na hindi siya ang taong dapat arestuhin. Sinabi rin niyang malaking abala at kahihiyan ang dinanas niya dahil lang sa pagkakamaling ito. Habang iniimbestigahan ang kaso, lumabas rin ang pahayag ng isang patrolman na kasama sa humuli sa kanya. Ayon sa kanya, 5 tao raw ang nahuling nagiinuman sa kalye. 4 sa kanila ang agad nagpakita ng ID pero may isa na tumangging magpakita ng pagkakakilanlan noong una. Nang bandang huli, naglabas ito ng BIR ID, ngunit sira raw ang litrato kaya hindi makita ng malinaw kung siya nga ba iyon.
Sinulat ng pulis sa ticket ang pangalan na nakalagay sa ID at lumabas doon ang pangalan ni Deel Harito, ang tunay na pangalan ni Diwata. Ang mas malala, tumanggi raw ang taong iyon na ipakuha ang litrato ng kanyang ID kaya walang malinaw na ebidensya kung sino talaga ang nahuli. Nang tanungin ang pulis kung kilala niya si Diwata, agad niyang sagot ay oo. Kilala raw niya ang sikat na vendor na madalas mapanood sa social media, pero nilinaw niyang hindi si Diwata ang taong kanilang nahuli noong araw na iyon. Dito tuluyang lumabas ang katotohanan na may iba palang gumamit ng pangalan ni Diwata. Habang ang tunay na Diwata, siya ang nakulong, siya ang nagbayad ng piyansa, at siya rin ang napahiya. Para sa kanya, malaking dagok ito dahil napahinto siya sa pagtitinda at naapektuhan ang kabuhayan niya. Sinabi ni Diwata na sana ay maging mas maingat ang mga pulis at mga opisina ng gobyerno sa paglabas ng mga warrant para hindi na maulit sa iba ang nangyari sa kanya. Idinagdag pa niya na kung sa isang mahirap nangyari ito, baka matagal na itong nabubulok sa kulungan dahil walang pera para magpiyansa. Sa panahon ngayon kung saan madali nang makuha ang impormasyon ng isang tao online, kailangan na natin maging maingat sa paggamit ng ating mga pangalan at mga ID dahil sa isang pagkakamali lang, maaring ibang tao na ang gumamit ng iyong pagkakakilanlan. Ayon naman sa pulis, sinunod lang nila ang proseso ng pag-aresto pero inamin nilang hindi nila napicturan ang ID ng taong gumamit ng pangalan ni Diwata. Kung nagawa raw nila iyon, baka mas mabilis sanang napatunayan na wala siyang kinalaman sa insidente. Ipinaliwanag ni Tulfo na mahalaga ang tamang pagkakakilanlan ng mga hinuhuli nila dahil dito nakasalalay kung tama ba ang taong pinapatawan ng kaso. Dapat daw ay malinaw ang bawat detalye, lalo na ang pagkukuha ng larawan o kopya ng ID para sa tamang dokumentasyon. Kung napicturean sana ang ID ang taong tunay na nahuli, madali sanang napatunayan na hindi si Diwata ang sangkot. Dagdag pa ni Tulfo, kung mahirap na tao ang nadamay, baka hanggang ngayon ay nakakulong pa rin siya dahil walang pampiyansa. Kaya dapat daw ay hindi basta-basta nagpapadalos-dalos ang mga pulis sa pag-isyu ng warrant at pag-aresto. Ang ganitong kapabayaan ay nagdudulot lang ng malaking abala, hindi lang sa oras at pera, kundi pati na rin sa reputasyon ng isang tao. Nang tanungin naman ng pulis kung bakit hindi niya pinilit na makuha ang larawan ng ID ng suspek, ang sagot niya ay dahil ayaw daw ng taong iyon. Pero ayon kay Tulfo, bilang isang autoridad, may karapatan pa rin ang pulis na ipatupad ang tamang proseso. Kung hindi raw susunod ang isang taong lumabag sa batas, dapat ay marunong ang pulis na gumawa ng paraan para mapangalagaan ang mga ebidensya.
Ipinunto rin ni Tulfo na sa bawat paglabag ay dapat may maayos na dokumento gaya ng kopya ng ID, larawan ng mukha at tamang impormasyon tulad ng date of birth. Dahil sa kakulangan ng ganitong detalye, maraming tao ang nagkakaroon ng kaparehong pangalan na nadadamay kahit wala silang kinalaman. Sa gitna ng talakayan, tinawag naman ng programa ang isa pang opisyal na si Sergeant Kayaga mula sa Cavite PNP na siyang tumanggap ng warrant at nagpatupad ng pag-aresto kay Diwata. Ayon sa kanya, nag-verify daw sila sa address ni Diwata at nakumpirmang siya raw ang nakapangalan sa warrant. Dahil dito, agad nilang inaresto si Diwata alinsunod sa utos ng korte. Ngunit muling itinama ni Tulfo ang proseso. Sabi niya, hindi sapat ang basta may pangalan lang sa papel. Dapat sana ay tinawagan muna nila ang arresting officer sa Mandaluyong para siguraduhin kung siya nga ang tinutukoy sa warrant. Kung nagkaroon lang sana ng komunikasyon sa pagitan ng dalawang presinto, maaari sanang naiwasan ang maling pagkakahuli kay Diwata. Ipinunto rin ni Tulfo na maraming mahihirap na Pilipino sa mga city jail ngayon ang nakakulong kahit wala silang kasalanan dahil sa kakulangan ng due diligence ng ilang opisyal. Marami raw ang hindi kayang magpiyansa, kaya matagal silang nananatili sa kulungan habang ang tunay na may sala ay malaya pa. Nang tanungin si Diwata kung ano ang plano niya pagkatapos ng lahat ng ito, malinaw ang sagot niya. Ayon sa kanya, kung mapapatunayan niyang may tao ngang gumamit ng pangalan niya, balak niyang sampahan ito ng kaso. Dagdag pa niya, sana ang nangyari sa kanya ay magsilbing aral sa mga autoridad. Hindi lahat ng nadadamay ay may kasalanan, sabi niya. Para kay Diwata, hindi lang siya ang nadamay, kundi pati ang mga katulad niyang kumakayod araw-araw para mabuhay. Sinabi rin niya na gumastos siya hindi lang sa piyansa na 3,000 piso, kundi pati na rin sa abogado at mga taong tumulong sa kanya sa pag-aayos ng papeles. Lahat iyon ay bayad mula sa pinaghirapan niyang pera sa pagtitinda. Sa dulo ng usapan, mas lalo pang lumalim ang sitwasyon ni Diwata matapos ipaliwanag ng mga abogado at senador ang mga pagkukulang sa proseso ng kanyang pag-aresto. Lumabas na hindi lamang simpleng pagkakamali ito, kundi isang seryosong issue na may kinalaman sa maling pagkakakilanlan at kakulangan ng tamang pagsunod sa batas. Ang mas mabigat pa rito, ipinakita ng kaso ni Diwata kung gaano kadali para sa isang inosenteng tao na mapahamak dahil lamang sa kapabayaan ng mga taong may kapangyarihang manghuli.
Habang nagpapatuloy ang pagdinig, binigyang diin rin ng mga opisyal na dapat magkaroon ng mas maayos na sistema sa mga warrant of arrest. Dapat siguraduhin na ang taong hinuhuli ay siya talagang nasa listahan at hindi lang base sa pangalan o kaparehong impormasyon. Dito pumapasok ang panukalang magkaroon ng mas malalim na pagsasanay ang mga pulis na nasa warrant section upang maiwasan ang ganitong uri ng pagkakamali. Dahil sa totoo lang, isang maling hakbang lang nila ay pwede nang makasira ng buhay ng isang tao. Sa kaso ni Diwata, kahit na nakalaya siya, hindi na rin nito mabubura ang takot at hirap na pinagdaanan niya. Ipinakita rin niya ang kanyang katatagan sa kabila ng pagkakamaling ginawa sa kanya. Imbes na manatiling tahimik, pinili niyang lumaban at magsalita para sa mga taong wala ring kakayahan o boses para ipaglaban ang kanilang sarili. Dahil kung sa isang kilalang tao na gaya niya nangyari ito, paano pa kaya sa mga ordinaryong mamamayan lang na walang koneksyon o pera para makakuha ng abogado? Ang kaso ni Diwata ay naging paalala na ang hustisya ay hindi dapat nakabase sa estado ng buhay. Dapat itong pantay para sa lahat. Kaya nga ngayon, bukas ang posibilidad na magsampa siya ng kaso laban sa mga sangkot na pulis, pati na rin sa taong gumamit ng kanyang pangalan. Umaasa siya na sana ito na ang huling beses na mangyari ang ganitong uri ng pagkakamali at sana magsilbi rin itong aral hindi lang sa mga nasa kapulisan kundi pati sa buong sistema ng hustisya sa bansa. Kayo, kung sa inyo kaya nangyari ang ganitong sitwasyon na mapagkamalan kayo at makulong kahit wala naman talaga kayong kasalanan, paano nyo haharapin iyon? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.